Ayun po, maulang araw po sa ating lahat. Ano po? Yan, ang episode na ito, ano po? Tayo po ay katitilalaan po ng ulan. Ay aking sasaglitin po muna yung kabuti sa labak at pag po umulan ay nalabas ang kabuti. Oh, yan oh. Naay po at ay parang nayom na naman doon sa kabilang dulo. Yan oh. Nayom na nayom. Ay atin po sasaglitin yung kabuti doon. At palagay ko po ay may sumibol. Gawa nga po ng nabasa yung mga dayami po. Yun, tara po. Sama-sama po tayo. Makahagi po tayo doon ng ilang pirasong kabuti ah. Di maigring pang-ulam oh. At saka po bukod sa pang-ulam, ay di hindi po masasayang yung mga kabuting nagsibol doon. Tama-tama po at katitila laang. Oh. Pag po tayo nalusong dito, diretso, bisita na rin ang palayan. Aho, lagi po naman yan. At para po hindi lugi isang baba. Mag-aanin na rin kinda kuya, o ay naulan naman. Yan ang ating ito. Eh, parang may atang ya uli ah. Oh. Tayo po medyo magmamadali at pakiramdam ko'y ulan na naman yun ay. Oh. Ah, pagkalakas naman ngayon ng tubig oh. Tiba-tiba sa tubig, gawa po ng ulan. Ito pong ating, anong tawag dito? Irrigation ay inisprehan na laang po natin oh. At gawa po ng mas matipid ba? Mas matipid kumpara sa tatabasin ng mano-mano. Okay naman po yan, patay na po yung mga iyan.
Yeah, ito na po yung ating palayan dito sa labak. Diretso na tayo dito at may dayamihan din dun sa kabilang dulo. Lakas ng tubig. Kalabakan na po ito ay, o kaya ang tubig ang lakas ng buhos. Oh. Nasa na ang kabuti. Ito na po yung dayamihan. Natunaw, natunaw na. Baka doon sa Ilaya. <laughs> May dala pa man din tayong basket. Na nga ba sinasabi ko ay pag naka-prepare ang basket, halos wala. Doon po tayo sa Ilaya. Babaka sakali tayo doon. Ayun, no good news, may natatanaw na ako. Oh. Panalo to. Lalaki nun. Ano kaya kabuti lahat? Ayun pa oh. Good news po, di na tayo masisiro. Oh. Laki niya. Oh.
Nakaw, fake kabuti to. Hindi ito yung nakakain, oh. Ang dami. Hindi po siya yung nakakain, oh. Walang Diyo, isang piraso. Dami pa naman. Pero yan lang po. Fake na kabuti. Akala ko pananaw natin ayun na ay. Ito, pwede na rin to. Ito po na may pwede na, oh. Ay kukuhain na po natin at baka kung sakali po ba tayong hindi makabalik. Oh. Ay masisira lang po. Ito pa, oh. Wala na. Ari lang po ating na-harvest, oh. Kabila. Sa ibang gilid. Wala na. Wala na po. Na ay, oh. Titingin naman tayo na sili. Lagi pong kapares nito ay sili. Oho. Sili talbusan, oh. Hindi po naman natin kukuhanin yung bunga at gawa ng wala pong kaano. Walang kasabay ba? Oo. Nakakabiktima po yung ano ay, oh, yung mga kabuti, oh. <laughs> Kala natin tunay na tunay ang gayak ay. Ito. Ang kukuhanin ko ay arimbungang hinog. Gagawin natin pasimilyahan. Oh. Maganda po pati yung pagkalabuyo niya, ang lalaki, oh. Malapit na siya sa Taiwan, oh. Malapit na sa Taiwan. Yung Taiwan po natin bang sili, oh. Pero siya ay native, oh. Yan. Ayos na ho, ari, oh. Yun, tinari po kung tawagin natin, oh. Mahigit magkakalahi tayo ng ilan, oh. Yan, yung mga hinog, ang lalaki.
Na po, hindi na naman po tayo nasiro. Oh. May kabuti na. Ito na rin po ang ganap sa ating palayan po. Oh. Yeah. Okay na rin po naman, oh. Yan po yung spray na, yung mga pila-pilang iyan. Para makamenos tayo sa gastos. Oh. Ay, talaga po sa bundok ay wari ko'y pagkakaulan, no. Kita nyo po yung parang mga nakaganyan na ulap, yan po'y ulan. Oh. Ito na rin po ang ganap sa ating palayan. Ano po? Yo, salamat po sa inyong pagsama at tayo po naman hindi nasiro, hindi pa tayo naabot ng ulan. Aho. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.